Tusok.
Ano mo, okay lang ba may pan?
Meron. Okay. Meron na. Kaya. Ito na yan. Ha?
Nanginginig na siya.
Diyos, Mikael, ayon simitampu. Hindi mo anting-anting yung mga babae kayo. Ayan. Yes, ba kayo? Asawa to, di ba? Magkapatid kayong dalawa. Asawa kayo una ko nakalaban. No?
Aray ko po.
Dalawang babae dyan, di ba? Sagot. Oh.
Opo.
Resbak kayo? Ano nga sa asawa mo? Buhay pa? Buhay pa?
Buhay.
Oh, nakahiga na. Ha?
Hindi ko po alam eh.
Ano, Ba't inutusan kayo?
Nandito ako.
Natirahin to, inutusan kayo? Ha?
Opo, aray ko po.
Tanggal lahat lagi sa dyan. Tanggal lahat ang tinusok dyan. Lulumpoy kayo, lintik kayo. Yung sa likod daw, masakit ah. May lagi sa mukha. Yung katawan, kaya nangihina to. Yung sa ulo ha, tanggalin nyo. Tanggalin yung hilo ito. Gusto kayo palutangin ko, ipa kayo sa ulo para mabaliw kayo? Ha?
Aray ko.
Gusto nyo baliwin ko kayo?
Agoy. Aray ko.
Ha? Taga saan kayo? Balintawak din?
Balintawak po.
Magkapatid kayo dyan, no? Ha?
Aray.
Sagot. Magkapatid kayo?
Magkumare po.
Kumare? Ngayon isa dyan, kapatid ang unang nakalaban.
Oh, aray.
Ha?
Aray ko.
Sige, tanggalin niyo lahat. Sabihin, kumare, binayaran ka. Binayaran kayo? Ha? Binayaran kayo? Sagot.
Hindi po.
Ah, kusang loob.
Kusa lang.
Ah, buwis buhay, ganon. Buwis buhay kayo. Ha?
Opo, aray ko po. Aray.
Anong tubong probinsya kayo? Anong probinsya nyo? Ha?
Aray.
Anong probinsya nyo? Sagot. Tinanggal nyo na? Ha? Yung sa ulo. Tanggalin nyo.
Aray ko.
Ha? Ano?
Aray ko po.
Nialis nyo lahat ng sakit nilagay nyo dito? Ha? Uy!
Opo. Opo, tanggalin na.
Tanggalin nyo!
Tanggalin na.
Nanggigigil ako sa inyo.
Aray ko.
Tanggalin!
Tanggalin mo na. Ah, aray ko.
Lignum magnum matan mikab ikam anggayen. Para makita mo kung sino gumagawa sa inyo. Tinanggal mo na yung tusok. Yung sa ulo. Kita. Sanctam Trinitatem, nunun Deum pampagabag, Diyos Deum panabal, Espiritu Santo pasinabal, nunun Deum gobyerno pampanawal. Saklolohan niyo po ako ngayon, Ama, Anak, Espiritu Santo, isang Diyos ko. Akto, wak, akdom, duam, akdom, akdom. Amen. Buhay. Tubig niya.
Tubig niya.
Ate, nakita mo na sila. Nakita mo?
Nay, nakita mo na?
Dalawang babae.
Mga kapitbahay ko lang po yun.
Nakita mo? Nakilala mo? Sa Balintawak?
Kilala mo?
Daw eh.
Nay, kilala mo?
Kilala niya.
Nay?
Kilala niya.
Sino, Nay?
Yung lalaki, asawa nun. Una nating kalaban. Buwis buhay sila.
Bigyan mo tubig.
Hindi mo na, orasyon ko pa yan. Kilala mo pala ate, no?
Sino yan, ma?
Ah, no comment, tama kasi baka madami ka pa, tol.